Narito na ang mahalagang balita mula sa P N A Headlines. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong araw ang pamamahagi ng mga sasakyan at gamit pang-irigasyon para sa pagsasaayos ng irigasyon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Isinagawa ang turnover ng mga gamit at sasakyan sa Barangay Wawa, Taguig City. Nasa dalawang daan at dalawamput siyam na sasakyan at gamit ang ipinamahagi sa ilalim ng refleeting program ng National Irrigation Administration. Kabilang sa mga ipinamigay ang mga dump truck, backhoe, excavator at minibus. Ibinilin ni Pangulong Marcos Junior sa mga tauhan ng N I A na pakinggan ang hinaing ng mga magsasaka at personal na tugunan ang kanilang mga pangangailangan. Binigyan diin niya ang kahalagahan ng pagsuporta sa mga magsasaka sa gitna ng mga pagbabago ng panahon katulad ng El Niño at climate change. Ipinaalala rin niya sa kanila na ingatan ang mga ipinamahaging gamit. Inaasahan mapapalakas ng mga bagong gamit ang kakayanan ng N I A na paunlarin ang irigasyon at palakasin ang agrikultura. Nagpapasalamat din si Marcos sa mga magsasaka at nangakong paiigtingin ang pagpapaunlad sa kanayunan at seguridad sa pagkain. Isinulong ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior ang pagpapaigting ng pagtutulungan sa cross-regional security sa pagitan ng mga bansa sa kanyang pagdalo sa twenty-second Shangri-La Dialogue sa Singapore. Sa isang talumpati, binigyang diin ni Teodoro ang mga epekto ng mga cross-regional trends sa seguridad at rehiyon at sa lehitimong aksyon ng maliliit na bansa. Halimbawa ito ang pagtatanggol ng Pilipinas sa West Philippine Sea na iginiit niyang sariling kilos ng bansa at walang kinalaman sa tunggalian ng Estados Unidos at China. Nagbabala siya sa epekto ng pagkakagulo sa mga global supply chain at pagkaantala sa desisyon ng mga multilateral organizations sa seguridad. Iminungkahi ni Teodoro sa mga kalahok na bansa ang pagsasagawa ng mga joint strategic dialogue bilang tugon sa mga hamon sa seguridad. Gusto rin niyang paigtingin ang mga partnership ng ASEAN sa mga kadayalogong grupo tulad ng European Union at Gulf Cooperation Council. Kasabay nito, nakipagpulong si Teodoro sa mga defense officials ng Japan, Ukraine at the Netherlands para paigtingin ang kooperasyong pagdepensa ng mga ito sa Pilipinas.
Napag-usapan ni Teodoro at Japanese Defense Minister General Nakatani ang partisipasyon ng Japan sa mga joint military exercises alinsunod sa Philippines-Japan Reciprocal Access Agreement. Sa isang pulong kasama si Ukrainian Deputy Minister of Defense Oleksandr Kozenko, ipinahayag ni Teodoro ang interes ng Pilipinas sa teknolohiya ng Ukraine. Ayon kay Kozenko, gustong matuto ng Kiev ng maritime disaster response at post-trauma recovery mula sa Pilipinas. Napag-usapan naman ni Teodoro at Dutch Minister of Defense Ruben Brekelmans ang pagpapalawak ng cooperation pangdepensa tulad ng pagsali ng Netherlands sa mga joint military exercises ng Pilipinas. Tuloy pa rin ang pagpapatupad ng No-Contact Apprehension Policy or N C A P kahit suspendido ang rehabilitation ng EDSA. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, ang N C A P ay hindi lang tungkol sa estado ng EDSA kundi kaugnay anya nito sa pagpapatupad ng batas trapiko. Matatandaang inuutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagpapaliban ng rehabilitation ng EDSA ng isang buwan. Ito'y para mapag-aralan kung meron man technologies na makakatulong para mapabilis ito. Inaasahan ng matinding pagsisikip sa daloy ng trapiko sa EDSA sa oras na simulan ang pagkukumpuni nito. Para naman kay Metropolitan Manila Development Authority Head of Special Operations Gabriel Go, walang dahilan para ihinto ang N C A P lalo na't utos ito ng Korte Suprema. Iginiit din ni Go na para sa kaligtasan ng mga motorista ang N C A P. Tanging ang M M D A ang pinayagan ng Korte Suprema na magpatupad ng N C A P matapos alisin ang Temporary Restraining Order or T R O laban dito. Samantala, tuloy din ang clearing operations ng M M D A alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na alisin ang lahat ng mga sagabal sa dadaanan ng trapiko at pedestrians. Sinabi ni Go na kasama sa mga lilinisin ang mga bangketa, illegal na istruktura, illegal parking at mga illegal vendor sa mga footbridges. Sa balitang kalakalan, magbababa ang mga kumpanya ng langis ng presyo ng kanilang tindang L P G ngayon Hunyo.
Kinaltasan ng Petron ang presyo ng kanilang L P G ng piso at setenta y singko sentimos kada kilo. Piso at sesenta y kwatro sentimos naman ang bawas sa presyo kada kilo ng L P G ng Solane. Ibig sabihin, aabot ang bawas sa presyo ng kada eleven kilograms na tangke ng L P G sa eighteen pesos at four centavos hanggang nineteen pesos at twenty-five centavos. Ito ang ikaapat na buwan na bumaba ang presyo ng L P G. Ipatutupad ang bawas sa presyo ng L P G bukas, June three, kasabay ng trenta sentimos na dagdag sa kada litro ng diesel at kwarenta sentimos na dagdag sa gasolina. Samantala, bumaba ang presyo ng ilang piling school supplies kumpara noong twenty twenty-four. Nasa dalawamput siyam na gamit pang-eskwela ang bumaba ang presyo, kabilang ang mga notebook, pad paper at lapis. Umabot sa piso hanggang sampung piso ang kaltas mula sa presyo ng mga ito noong nakaraang taon. Ayon sa Department of Trade and Industry, dahil ito sa pagbaba ng gastos sa produksyon at materyales. Na unang nag-ikot ang mga opisyal ng D T I sa Divisoria at mga mall para i-monitor ang bentahan ng mga school supplies. Tiniyak naman ni Trade Secretary Cristina Roque na walang pagbabago sa presyo ng mga bilihin, lalo na sa mga pambaon ng mga estudyante. Magsisimula ang pasukan para sa school year twenty twenty-five to twenty twenty-six sa June sixteen. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.